Hello! Good morning! Good morning! Maana po d'mi dili? Gatapok! Hola! Gatapok! kay nangalkal man sila o basura. Halagay o oh, busog na sila sa basura. Mm. Ng guba ng basura. Nay usa dere busog na unang ng tago. Asa silod. Hindi oh, oh, huh? maklaro siya. Nagayo. Okay, oh. Ipan kayo sila. Ipan ha kayo sila. Pura... na. Kung sila, pangal